Punta ka dito! Get down and give me 10! 1!
May nagpadala sa akin ng isang movie. Ito ay isang clip na nagpapakita ng training at i-react ko daw ano raw ang aking insights tungkol sa scenario na ito. Halika, invite ko kayo. Tingnan natin and then later on, ilagay na sa comment. Pwede niyong kontrahin ang aking ideya, pero ang sa akin, kung ano yung tama at yun ang aking ginagawa dito sa aking pinamahalaan na eskwelahan.
Team Charlie, 12 bilang. CS Arguelles, hindi napag-alaman. Nasaan ang isa?
Unaccounted.
CS Arguelles! Punta ka dito!
Hindi marunong magsaludo. Ayun.
Get down and give me 10! 1, 2, down! Down!
Kasama doon supposedly sa platoon, meron silang formation, meron tinatawag na accounting of personnel, and nag-render ng report yung platoon leader at sinabi niya na merong unaccounted, hindi napag-alaman. At later on nakita, no, pinatawag at kaagad ay binigusan. Ang tanong doon, tama ba ang ganon na pamamaraan sa training? Ang sagot ay hindi. Hindi na ito hinahayaan na gawin ang pananakit o yung mga maltreatment practices sa buong Philippine Army. Kung mayroong gumagawa, iyan ay illegal at pwede silang kasuhan. Of course, yung culture change sa Philippine Army from a Philippine Army that is harsh nung araw na mayroong mga maltreatment, mayroong mga hazing, ay binabago natin. Pero hindi iyan mangyayari overnight. At lalo na kung meron ding mga movies na kagaya nito na ginaglamorize, na parang macho ang dating kung makatikim ka ng bugbugan. Of course, ako, I have to admit, nakatikim din ako ng bugbugan at ako rin ay nakaranas na nambugbog ng aking mga kadete, yung mga juniors sa akin. Pero nung ako ay naging opisyal na, nakita ko na yung real world combat na kung saan ay pinapractice namin ang leadership, na-realize ko, hindi naman pala pwede idaan sa lahat ng panahon ang pagpasunod sa mga tao sa gamit ang ranggo, authority, power. Yung tipong takutin mo dahil ikaw ay opisyal, may power ka na kasuhan mo yung mga tao mo, gagawa ka ng pwedeng gawa-gawa lang na kaso, o hanapan mo kung ano-anong offense, iipitin mo siya.
Tipong tupi talaga ang tropa, kawawa yung ating mga tropa. Babalik tayo sa definition ng leadership. Leadership is influence, nothing more, nothing less. John Maxwell, di ba? Remember that? At sa mga inaaral sa leadership, kahit anong libro na mababasa mo, wala man nakalagay doon na leadership is using your power and authority and that comes with your rank in order to let the subordinate follow your instructions. Meron ba ganon? May nakita ba kayong reference noon? The answer is no. But through the years, mga raang mga dekada, nakita na natin even in the Philippine Military Academy at sa mga sa ROTC, ang nagkaroon ng bad experience na merong namatay sa hazing, sa paniniwala na iyon ang tamang pamamaraan sa pagpasunod sa mga tauhan. Doon tayo nagkakaproblema. So ano ang examples ng mga ginawa ko to totally eradicate hazing and maltreatment practices dito sa Officer Candidate School? At bakit dito lang i-discuss ko? Dahil ang aking level of influence ay dito lang sa eskwelahan. Hindi ko pwedeng pakialamanan yung anong ginagawa ng iba, but klaro sa lahat kung ano ang aking posisyon tungkol dyan. I am against bullying tactics, maltreatment, hazing, whatever yung itatawag nyo, yung tipong gagamitan mo ng ranggo, posisyon, para lang ikaw ay masunod. Para lang ikaw ay matatawag na isang leader. Na para ay sa ngalan ng disiplina ay saktan mo yung mga tauhan mo, i-bully mo yung mga tauhan mo. So dito sa Officer Candidate School, merong mga pagbabago makikita ninyo on the way we conduct. Nakita nyo, and last year sa PMA, sa OCC Class 61 ay nabago yung procedures ng recognition ceremony. Ipinagbabawal ko yung tinatawag na bridging. Ang bridging ay ang binabali ang likod para magkaroon ng discomfort. Sa tagal noon ay nagkaroon ng mga kadete na nagkaroon ng injury sa likod, sa spine. At as a result, sciatica at saka palsy. Palsy, hindi na maitaas ang kamay. Kasi may naipit na nerve, na pinch na nerve sa likod. Yan yon. And hindi ko maiugnay doon sa objectives ng school, bakit kailangan baliin ang likod bago kamayan. At dahil doon, sa bagong procedures, dati na siyang naka Tayo, stand erect, yung tamang posture, brace up, chin in, pero hindi babaliin ang likod. At ang definition, ang kahulugan ng pagkamay sa kanya ay yung pagpasa niya doon sa lahat ng requirements, mabigat na requirements during the basic military training module. Okay? So, ano yung mga requirements na yon? Andun yung sa physical, mapasa mo yung PFT. Andun yung sa mga patrolling, yung sa military stakes. Ibig sabihin, nalusutan mo rin ang honor system, yung character development. Ikaw ay hindi sobra-sobra sa demerits. Ang lahat na yon ay accomplishment para sa iyo. Klaro ano yung i-achieve mo during that phase of the training, and it will be culminated through a recognition ceremony. Kakamayan ka. So hindi yung dati na dahil senior ako, tapos junior ka, pinahirapan kita, kakamayan kita, pwede ka na magtagalog sa akin. Makaluma, <laughs> makaluma ng mga style. Isa yon sa dahilan kung bakit mayroong bullying tactics. Kasi ang dating ay parang siya ay pinahirapan mo dahil senior ka. Hindi yung mahirap ang training kasi yun talaga ang design. No? Minsan napupuyat ka and magapang-gapang ka sa putikan doon sa batuhan. Kasi gano'n naman talaga ang gera, uncomfortable. Pero kung sinadya mo lang na pahirapan for the sake na pahirapan, na wala namang maiugnay doon sa training objectives, hindi mo ma-achieve ang training objectives, no go yun. So in the same manner, yung sa tinatawag na reception ceremony, babagay hindi kasi doon nagsimula ang bullying tactics. Sigaw dito, mura dito, mura dyan, para dahil dumating kayo, civilian kayo, gawin kayo military, i-bully namin kayo. So that is a glamorized bullying. So meron kaming pamaraan, makita namin sa inyo during the reception of Class 62, kung paano namin gagawin yon. Mahirap pa rin siya. Physically demanding pa rin siya. But we are removing the bullying tactics. Diba? Ayaw natin ng bullying tactics. Yung ginagawa sa West Philippine Sea, bullying tactics. Ayaw yan? So instead, pinapalitan natin siya ng purposive na mga training practices. Even sa mess hall, bakit kailangan mong mayroong square meal? Para sa samantala ang objective mo ay magturo ng table etiquette para madala mo siya in any occasions, formal dining, ay pwede mong iharap ang iyong mga kasama ng mga officers. And then, sa mess hall, makikita mo, ginagawa mong robot, ganon-ganon, manong, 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 sigaw dito, sigaw doon. Sisipain sa ilalim ng table, pinapag-push up sa ilalim ng table, pinapakain ng isang bandehadong kanin, pinapainom ng isang pitcher na tubig. Totoo? Di ba? Bullying? Bullying technique? O bullying tactics? Para sumunod? So, babaguhin natin ang lahat na yon dahil 2024 na ngayon. 2024 na, and somebody has to start it, yung pagbabago. And ako mismo, dahil I am in the position to change for the better, hindi yung for the sake lang na bago-baguhin mo, for the sake lang eh. At sigurado ako na aayon siya sa objectives ng Philippine Army. Na magkaroon tayo ng Philippine Army at Armed Forces of the Philippines na ipinagmamalaki ng mga tao. Kung ipinapakita natin bugbugan dito, bugbugan dito, hiyawan dito, wala sa lugar, minumurahan dito, murahan doon, yan ba ang ipinagmamalaki natin na armed forces ng mga sundalo? Na sundalo ko yan, snappy yan. Ganun na lang ba talaga ang definition ng snappy? O mga sundalo na mapagkatiwalaan mo by the way na makikita mo sa mag-behave sila, the way they speak, the way they wear the uniform, and the way they perform missions. Hindi mga abusado, hindi mapagmalabis sa paggamit ng puwersa. So kung sa school pa lang ay puro abuso ang inabot, magiging culture na lang, akala nila tama. And madadala nila, may dala na silang baril, magiging practice din nila sa labas. Lalo na't mahina, kung mahina din ang nagdadala sa kanila o kaya ang tao na yon ay napagpapaniwala din na pananakit ang pamamaraan para makamit ang isang bagay, makamit ang isang mission. So yan ang konteksto kung bakit ipinaliwanag ko na hindi tama yung nakikita niyo dyan sa movie na yan. Wala iyang puwang sa Philippine Army, hindi yan dapat pinapahintulutan. At kung tayo, kung recipient tayo sa pang-abuso at wala kang ginawa, parte ka na rin doon. At kung ikaw ay training administrator, kasama ka sa mga training directorate, at ikaw yung commandant, wala ka rin ginawa, parte ka na rin doon. Ang tanong, kailan tayo magbabago para sa ikabubuti ng organisasyon?
Tanong niyo sa sarili niyo. Kailan tayo magbabago if wala tayong pakialam? So, ayan. I hope na nakita niyo ang tunay na effort ng ating pamunuan sa Philippine Army at dito sa lutuan ng mga tinyente natin, mga opisyal sa Philippine Army Officer Candidate School, kung gaano kalaki ang challenge namin to change for the better, to transform our army, starting from their leaders, the future leaders. In the next 30 years, sila ang mamumuno sa ating organisasyon. At ang iba sa kanila ay magiging lingkod bayan sa mga civilian bureaucracy. Kaya importante, ayusin natin ang paghubog sa kanila dito sa Philippine Army Officer Candidate School. Ilagay sa comment kung meron kayong mga opinion, kontra man kayo o suporta, wala lang personal attacks o ad hominem arguments, doon lang tayo sa tama. Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.